Ang tao, natural sa atin. Kung saan ka ilagay, naa-adapt mo yung iyong environment. Pag nilagay ka sa mga taong mababait, magugulat ka, babait ka din. Pero ang taong mabait, ilagay mo sa taong masasama, hindi yan marunong magmura, eh dahil araw-araw naririnig ang pagmumura, nagagaya ang pagmumura. Hindi marunong magsugal, pero nakakasama, eh puro sugal, puro 10 times, sa pula, sa puti, no? Ano pa ba yan? Mga tupada, di ba? Anong numero sa kabayo, di ba? So, natututo yung tao. Bakit? Kasi tayo'y natututong mag-adapt. Kaya nga pag lagi mong kasama, nagiging kamukha mo na eh. Tingnan mo yung katabi mo. <laughs> Di ba? Araw-araw magkasama, nagiging magkamukha. Yung tono ng pananalita, yung ugali, yan ang tao. Kaya kung meron tayong karunungan, ilalayo ka daw nito sa mga masasamang impluwensya.